Kamusta mga kabanate? Ang ituturo ko naman sa inyo ay kung paano magawa ng kakaibang sawsawan para sa pang-araw-araw na pagkain. Let's go! Kamatis na kasing kinis ng kutis ni Misis Akin lamang yang nilamas sa asin at hinugasang mabuti.
Aris.
Madali lang aring gawin, kabanate. Ito ay hindi tipikal na ginagawa sa paggamit ng kamatis bilang sawsawan. Ipapatas lang natin sa kawali ang mga kamatis na nahugasan. Lalahokan natin ng bawang, sibuyas na pula, sibuyas na puti, lemongrass or tanlad, pamintang wasak, at M S G.
Pamintang
At saka natin iluluto sa mahinang apoy.
G. Pan
Pansin nyo mga kabanate, hindi na ako naglagay ng tubig dahil magtutubig ng kanya ang kamatis. Pag gano'n na itsura niya, malambot na at natatanggal na ang balat niya, ay luto na yan mga kabanate.
Ready.
Ready na yan na gamitin sa pang-araw-araw na sawsawan. Pwede nyo din siyang ilagay sa garapon, kabanate. Pero isinasuggest ko, pag ilalagay nyo siya sa garapon, huwag ninyong hahaluan ng sibuyas dahil mabilis siyang mapapanis, kabanate. At habang niluluto ko aring kamatis, kabanate, ay nagprepare na rin ako ng pagsasawsawan niya. Nagpakulo lang ako ng tubig na may asin. Magbablanch lang tayo ng dahon ng malunggay, alugbati, at saka yung ibang sinasabing pagkain daw ng kambing, ang sipres. Tetestingin natin at nakakain daw are. Nagprito na din ako ng walang kamatayang talapia, kabanate. Kakain na tayo, kabanate. At dahil weekend, kasama ko ang Banate Fam. Masarap kumain mga kabanate pag sama-sama ang pamilya. Pray muna tayo, kabanate, bago kumain. Sarap kumain, kabanate, pagka ganito, sama-sama or sabay-sabay ang pamilya sa pagkain. Kahit simple lang ang ulam, basta sama-sama, ay masarap talaga, kabanate. Namimiss ko tuloy si ate. Oh. Kayo, kabanate, ganariga din kayo kumain.
Te. Ang
Sarap sa pakiramdam, diga. Naglamas lang ako ng kamatis sa mangkok, kabanate. Nilagyan ko ng kamyas at saka patis. Yan ang una nating gagawing sausawan, kabanate. At ang una nating tetestingin kainin ay ang pagkain daw ng mi, yung sipres, kabanate. Tetestingin muna natin ng walang sausawan. Karaniwan na rin kinakain sa bansang Thailand, kabanate. Ang lasa niya, kabanate, ay para bagang guelas.
sinig
Tas meron siyang konting pait. Pero okay naman siya. Kain nga ng kambing. <laughs> Balate! Pero mas sumarap siya, kabanate, nung isinawsaw natin sa ginawa nating sawsawang kamatis. Ikaw, kabanate, nakasubo ka na bang kumain ng sipres or ipil-ipil sa Tagalog?
Pakig hindi
Comment naman, kabanate. Hindi naman masamang sumubok ng mga ganaring pagkain, lalo na kung herbal. Hindi lang natin siya nakasanayan na kainin.
nag
Naglamas uli ako ng ibang sawsawang, kabanate. Ngayon naman, ang ilalagay ko ay bagoong imbis na patis. Kung ako ang papipiliin sa sawsawan na ito, kabanate, mas prepare ko aring may bagoong na isda. Ang sarap niyang sawsawan, kabanate. At pagka nakaabot ka sa bidyong ito, ay huwag kalimutang mag-like, mag-comment at i-share ang bidyong ito, kabanate.
And please, don't skip ads. Ang panonood nyo at pag-share ay malaking tulong sa akin, kabanate, para ipagpatuloy ko pa ang mga ganitong pagbablog. So muli mga kabanate, maraming maraming salamat sa inyo. God is good all the time. At ang ating quote for the day ay, the family that eats together, stays together and forever.
Banate!